Good morning, guys. Welcome to my channel, Lorna Cortez. Hello, hello, hello. Magandang umaga sa inyong lahat, Pilipinas. Ni hao ma, Chao An, Taiwan. Upay na aldaw kadakayo amin, kakabsat. Jay mga Ilocano, gagayyem, ken kakaruba. Maayong buntag, mga Bisaya diha. Upay na buntag, maayong buntag sa imo na tanan. Mga Bisaya, like me, half Bisaya. Kumusta kayo? Today, magsushoot ako konti ng dito-dito lang sa paligid, as usual. Oh, at kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, subscribe, and ring the bell na rin para lagi kang updated sa mga boring kong video. <laughs> Bye! So, here we go. Ang dami kong nakikita. Hindi mo masyadong nakikita. Ang daming paru-paro. Ang dami ng paligid, hindi ba? Oh, napakaliwanag ng paligid. Ayan. Maganda ang panahon ngayon. Diba? Ang daming paru-paro banda dun, oh. Yun, paano niyo makikita? Yan, yun, oh. Daming paru-paro, oh. Yan. Ang tahimik ng paligid. Diba? Tingnan niyo ang bundok, napakalapit lang dito. Kailan kaya ako makapunta dyan sa bundok na yan? Yun, oh. Dito banda tayo sa kabila. Kabilang side. Daming paru-paro, oh. Paru-parong bukid, nalilipad-lipad sa gitna ng daan, papagapagaspas, sambara ang tapis, sandang kalang manggas, ang sayang di kulas, ang piyesa ang sayad. Uy! May paineta pa siya. Uy! <laughs> You know, <laughs> namiss ko tuloy ang kabataan.
May ito pa siya. Kalimutan ko tuloy. Ayan oh, ganda ng bukid oh. Napakatahimik. Walang kapitbahay ng mga chismosa. Yahoo! Kamusta kayo lahat dyan, mga friends ko sa YT World? Unang-una sa aking favorite, my Master Rai. Hello, hello, hello. Palagi nakasupport sa akin. Antonio, Sukay and friends. Hindi ko na kayo maisa-isa. Sis Cass, Jeline Cortez and Christine Cortez, ang aking mga pinsan sa YT World. At pinaka sa lahat, ang aking my favorite hipag, Ate Jemily Cortez Amero. Isa po siya sa dahilan na nagpupush sa akin para ituloy ko ang pag-YT. At sa mga hindi ko pa nabanggit, sorry na lang po. Maybe next other time na lang. Yun. Biglang lumamig ang hangin, ang lamig. Wow! Ganda ng bundok oh. Ganda oh. Ang ganda ng kapaligiran. Ganda oh. Nandito kasi ako sa may bakod eh. Ayan oh. Yes. You see that? Me, I see also. Yan. Dito tayo sa bandang likuran ng farm ni Lolo. Lakas ng hangin, oh. My God, ang lamig. No. House, my God. Ang ginaw. Ang ginaw ako, kailangan ko ng human jacket. Joke, joke, joke. Yan, oh. Biglang nabawasan yung mga paro-paro. Nagtago sila. Kasi lumakas yung hangin. Kahapon, napakaraming paro-paro. Sobra. Ang ganda ng bundok, oh. Yeah. Grabe, ang lakas ng hangin.
Oh, wow. That's enough for now. I'll see you later again next video. Thank you very much, friends. Bye-bye. Ako'y giniginaw na. Shoot ko ulit yung bundok. Okay. Bye.